Mamitas tayo ng wild pipino. Yan o. Sino nakakaalam nito? Sinong kumakain nito dati? Yan o. Mga bata kami, kinakain namin to. Pipino. Oh, may bunga na eh. Pumunta na dito yung sanga niya. Itong dahon na to, sino nakakaalam nito? <laughs> Ito yung pang-ilo namin ng mga bata pa kami sa bukid. <laughs> Ito, may bungang aking wild pipino. Oh. Sarap to eh. Ito pa. Another one catch the dark. Oh. <laughs> Oh, katatlo na ako. Saan pa? Hanap pa tayo. Yan pa, oh, yan pa, oh, yan pa, oh, yan, oh, yan, oh. Yan, oh, pipitasin ko na. Ayan, oh. Oh. Nakakatuwa naman. Kaka, sabi ni Ate Wilinda, nakaka-relax daw ng utak to. Yung mga nadidepress daw, ganito daw ang kainin. Sabi niya noon. Try ko kung matatanggal yung depression ko dito ngayon. Kasi eh, medyo ibang pakiramdam natin eh. Kaya baka mag- gumaling ako dito. Wala naman na yata. Hanap pa ako ulit. Wala na akong makita. Ito, nag-i-start pa lang siya. Oh, bulaklak. Tapos papunta sa bunga. Wala nang bunga. Apat lang talaga siya. Yan lang ang nakuha ko. Waiting pa ng susunod na bunga ulit. Tikman natin. Hmm, sarap. Lasang pipino talaga siya. Mm. Hmm. Kukunti kasi kung marami sana. Nasaw ko sa suka to eh. Hmm, sarap. Hmm. Nabitin ako dun ah. Sarap.